Good afternoon. Yan. Ngayong hapon, meron ako dala-dalang libro sa inyo na babasahin ko ang kwento. Ang pamagat ng kwento ay si Emang Engkantada at ang Tatlong Haragan. Si Pat Kalat ay hari ng basura. Ito si Paul Putol ay kaaway ng mga halaman. Ito si Pat Waldas ay reyna ng aksaya. Aksaya sa tubig. Mga salbahe! Wala na kayong ginawang mabuti. Galit na galit ang mga tao. Dumating si Emang Engkantada. Binawalan niya ang tatlong haragan. Tumawa lamang sila ng tumawa. <laughs> Dapat kayong bigyan ng aral. May dumating na malakas na hangin. Napunta naman si Pat sa tambakan ng mga basura. Mabaho at marumi sa tambakan ng mga basura. Maraming langaw at daga.
Ang kadiri eh. Uy, ang kadiri.
Malalaki ang langaw.
Ang kadiri yan eh.
Ipis. Oh, takot na takot si Pat. Takot na takot si Pat.